Hindi iyan ang ugali ng responsableng fur parent. Ito ang opisyal na pahayag ng pamunuan ng Kidapawan City Veterinarian sa paglagay sa sako ng pusa at mga anak nito na iniwan sa tapat ng tanggapan ng City Vet nitong nakaraang araw. Nagulantang ang mga staff ng naturang opisina nang bumungad sa kanilang pagpasok sa trabaho ang isang sako na may lamang mga pusa. May iniwan ding karton na may nakalagay na "Please, ihatod sa Office of the Veterinarian." Sa kanilang pahayag sa pamamagitan ng Facebook ay sinabi nilang ang mga pet ay hindi basura, may buhay ito na nakakaranas ng gutom, takot, ginaw at sakit. Ang pagiging pet owner anila ay isang lifetime commitment. Kaya kung hindi na nila kayang alagaan ang kanilang mga pets ay may mga akmang pamamaraan sa paghingi ng tulong. Hindi anila solusyon ang pag-abandona sa kanila. Matapos mag-viral ang larawan nito ay maraming nagpahayag ng pagnanais na ampunin ang mga pusa at ngayon ay nasa maayos na ang kanilang pangangalaga. Habang ayon naman sa ilang netizen na mas makatao pa nila ang ginawang paghatid sa mga pusa at kuting nito sa tanggapan ng City Vet dahil ang iba ay inililigaw ng mga may-ari o itinatapon sa mga ilog kung perwisyo na ito sa kanila. Marami ang umapila, hindi lang sa lungsod ng Kidapawan, kundi maging sa iba pang mga lugar na sana ay makabuo ng mas maayos na programa ang mga LGUs na maiwasan ang kahalintulad na insidente. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.